Ay, maganda magandang po araw po mga kadyano. Ayan, napakaluwag na po mga kadyano yung ating bakuran. Ayan, sarap mo pong pagtambayan yan. No? At si Crystal din po nagdadaras ng damo.
Nagdadaras ng damo.
Ah, ay, nagtatanim pala. Tatanim niya yung bonggambilya.
Buhay pa ba ta? Mukha ng dryer.
Kaya pa yan.
Kaya mo.
Laliman mo pa ng onti.
Kung maghukay kaya.
Ba't ako? Naging paniki tuloy din ako. Ba't ako? Paraan. Ciao. Ba't ako? Wala na. At sa paso muna nilagay. Para naalagaan. Dito kasi tuyo.
Ayun na, may hose naman. Didiligan ka doon naman sa paso. Diretso ko na sa loob. Nagtanim nga ako sa paso.
Ay, pwede na yan.
Mangga tumubo.
Mga Crystal, pwede na.
Ayun no.
Mm. Tanim mo na.
Good luck. <laughs> Wala mo.
Ito na lang isa. Para nakagitna. Oh. Kasi ang daming ugat dito. Tuyong-tuyo lupa. Ito na nga lang. May gabi pala rito. Gabi at hapon.
Kalokohan.
Kaya mabuhay pa kaya yan?
Bahala siya. Matibay naman, natabunan nga ng lupa to eh. Kala ko patay na to, natabunan ng palang lupa. Ito na nakita ko eh. Buhay na yung dahon.
Lanta na. Tanim mo na. Tutusok lang naman yun. Ba't nalagay mo pa dyan? <laughs> Ginagawa mo.
So, okay dito.
Kain mo.
Ito yun po. Naglilinis. Pinapatag na ng mabuti. Bigla nagluwang yung bakuran. Ayan po. Yung mga kamatis po ni Tito Cesar. Ang ganda na oh. Kalalaki. Sa kamay ko. Compare sa kamay ko, ang dami oh. Mga talong niya malalaki na po. Hanggang dibdib ko na po. Ayan, hanggang dito ko na sa tiyan. Ayan. May mga bunga na rin. Ang ganda. Medyo tuyo yung lupa ngayon. Ito, hinog na oh. Hinog na yung isang kamatis. Pahinog na. Kulay dilaw na eh.
Kunin mo na, tsaka mo ilagay sa ano.
Nga ako, bagong spray to eh. Tayo pupunta. Anong damit niyo, Tito Cesar? Consort.
Galing ano ito? Canada. Padala ng pamangkin ko.
Ah.
Eh, lakad ko ngayon. Alis tayo, bibili tayo ng washing machine. San Miguel.
Init.
Baka abutan pa tayo ng ulan eh.
Kaya nga eh.
Tara na.
At least nilalamig na ulan eh.
Oo.
Tara na.
Ngayon naman yan, pagka umulan. Tara na. Ah, Crystal!
Tama mo yan. Ewan ko sasama yun. Ay, nandyan na. <laughs> Kabilis. Kakasabi ko lang kung sasama yun eh. O, pares pa kayo naka-violet. Ube at langka ang flavor namin ni Crystal. Ube at langka. <laughs> Ube at langka kami ni Crystal, oh. Flavor. Ay, keso yata yung sa akin eh. Keso pala. Ube at keso.
Alam mo yung putong kulay dilaw na violet?
Oo. Ang itim po ng langit. Sana maabutan ng ulan.
Yata natin lang nga.
Ah, kaya nga eh.
Hindi po.
Maitim. Maitim ang ulap.
Muntik na. Ah, dyan na ulan. Ah! Kaya shower yata si Crystal, ah.
Shower na ako eh.
Ang ulan. Masarap naman pala. Ito naulan na pala, oh. Naulan na rito eh. Sa Salapungan, hindi pa.
Bayad.
Diyan na pala eh. Signal light.
Tumana.
Tawag dan maangas. Ay!
Punta na tayo dito, ah.
Aray! Ang sakit ng legs ko. Naligo na, Crystal.
Wala akong pamalit. Magsisinawin ako dyan.
Ligo ka na. Lakas, oh. Malinaw yung tubig. Tatag pa. Tag-ulan na uli.
Oo.
Isda pala rito. Ganyan gagawin ko sa garden ko, Crystal.
Hindi ko ganyan eh.
Ayan.
Ha?
Parang bulig. Itim.
Goldfish din yata.
Yan.
Ah.
But
Laki yun, parang gun.
Baka kuwan, bulig.
Blackfish.
Blackfish. Nako. Anong gusto mo, Crystal?
Ayun, kasi laki na ito.
Astron Sharp Panasonic po. Meron din po tayo sa standard.
Ah.
Pero pinakamababa po natin sa Astron.
May dryer din yun.
Opo, ay sa kabilang side.
Ayun.
Opo.
Salo si Crystal, ah.
Eto meron din.
Meron po, dito po sa side po natin. Ito po kasi yung pinakatakip niya.
Ayan.
Kaskasan po. Ito po yung pinaka-dryer niya.
Kaskasan pa.
Opo, kalimbawa, marumi pa po yung damit. Yan yung na po may kakaskas.
Ah.
Ay,
Lalo yung mga puti kaysa po sa kamay natin.
Ibabrush na lang.
Opo.
Ah.
Tsaka malaki po yung capacity niya, 7.5 po.
Ah.
7.5. Ayo, ilan niya?
Ay, ito po, medyo malaki po talaga. Ito, pang comforter na po. Ito, 9.5 po, tsaka po 8.5. Ito po.
Oo. So, magkano to?
Yung ganito natin, sir. 5.7 po.
5.7.
7.
Opo. Tsaka kilalang brand naman yan, sir, sa Astron, kahit sa electric fan, sa mga ibang appliances po, TV, kilala na po yun.
Kumarte na naman Tito Cesar.
So, warranty naman po natin, ano na ba po yan?
Astron.
Hmm.
1 week po replacement kung
Ito yung dryer niya.
Oo. Okay ng damit mo dyan. Hindi siya kami dryer.
Ito yun ang kulay po.
Sabagay, hindi mo kakarga lahat dito, ano?
Oo.
Kaunti, kaunti, ano?
Ah, pwede na po. Kasi pag halimbawa naman pong hirap po umikot yan, babawasan niyo po ng laman.
Mag-asawa ka na kasi.
Wala pa nga eh.
Di ba may huling bumili dito na rep?
Ako, kami yan.
Pwede na po ito.
Magkano, miss?
5.7 po.
5.7.
Ah, 5.7.
5.5 na lang po. Para may panggas po.
5.5. Ah, oo. Bigyan mo sa akin, ha?
Siyempre.
Panggasolina. Hindi mo lang ako tinanong. Ito ba yung driver?
Ikaw yung driver. <laughs> Malamig.
Yes. Okay.
Tumigil na yung ulan.
Oh.
Pwede. Papaganahin muna.
Yung baka pagsahin na ng mga ganado kasi.
Oh. Ano, Crystal? Kapaglaba ka ng Crystal.
Hindi mapapandarin pagka walang tubig.
Pag-dryer na ako ng neck pillow. <laughs>
Andun ba? Wala, tumigil ka agad. Hindi makakapaglaba.
Siyempre,
Ay, ikot ulit.
ikot ulit pag ano, counterclockwise.
Dryer. Dryer.
Ah, pwede bumili ng manok.
Ano?
May Tito Cesar.
Manok nyo na lang.
Para may pambili naman siya ng pins.
Maliit eh.
Ano?
Na tita, para may pambili ka ng
Doon sa lakuan.
O, tigisa kami ni Crystal.
Sakay niyo.
Ayun na yung tricycle.
Yung una pa, pangalawa?
Stay.
Pangalawa.
Ah, pangalawa.
Oh, thank you, ah.
Sige po, salamat po.
pillow. Yung pillow ko pala.
Crystal, oh, dalhin mo na.
Yung pillow ko na. Ako nang wala.
Ano ba lagay dyan? Lagay ka na ng kapote mo. Mabot at wala. Kala ko dark blue. Blue blue pala. Kalambot. Eh. Mandaue po. Nakalibre pa tayong tarpaulin. Joke lang. Wala na uli.
Ay, salita ko.
Pepe, para hindi mabasa. Ano, nasa ganon.
Good service. Ayos. SB pala ito, Janno. SB.
Ah, SB.
Ano SB?
Ano, SB.
Oh, 57.
Sakto ah. Karekta yung gasolinahan.
Kukunin ko na lang yung ibang unan doon. Sa kwarto ko, ang dami unan.
Madaling madumihan to. Ayun oh, Mandaue foam.
Ano?
Napilayan.
Ilang apaw, no? Hop, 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 hop. Tama na. <laughs>
Oh, okay. 28.
Oh. Kasi bukas hindi na magkakarne.
Kano lang yun ah? 28 pesos?
<laughs> Okay tayo CR niya. CR.
Ay! Butas yung kamay ko. Police station dito sa Bulacan, San Miguel. Ang legs ko.
Yun, available.
Siyempre. Crystal magbabayad. Ah, shoutout. Sino isa shoutout nyo, Tito Cesar?
Shout out Romeo Abena, Brad ko taga Barangay Kandul Dalawan. Pinakampogi sa lahat.
Sino bang pogi sa inyo?
Ay, siyempre ako no.
<laughs>
Hindi siyempre ako padadag.
Ba't sinabi niyong pinakapogi sa lahat?
Ayun, dalawa nga pala kami.
<laughs>
Yung karne tita. <laughs>
Kain tayo, Brad.
Kain tayo mga kadyano.
Merienda.
Ito sa Dadas Kutuhan, sa Kaskas.
Dadas.
Ah, Dadas.
Yun naman, basta.
Ha?
Sa Batasan Bata.
Oo.
Brad, dito ka lang.
Mga estudyante po mga kadyano. Ano yung mga panahon ko? Naglalakad ako hanggang grade 8 lang ako dito eh. Sa Salapukan High School.
Nakikis ni Cristal yung ay.
Ayun no.
Wala akong napitis yan.
Nag-aaral ulit.
Yan.
Mabilis ng araw. Graduate na pala ako college. Sheesh! Eh, bibili pa ba akong karne? Huwag na.
Makapasok ba rito siya?
Ayan. Kaso malalim.
Baba muna ako.
Babalaho na naman. Ay!
Kami.
Ay!
Ang bigat niya dyan.
Aray! Ang bigat mo, Kristal. Dito na lang kaya. Ya! Ya! Basta talagang mabigat dun eh.
Ang alaga mo, nagtakbuhan.
Alalayan, alalayan mo, no?
Parang,
Pamadagdag. Tal.
Kristal, saan ka pupunta? Oh.
Alalayan mo rito.
7 kilos lang naman yan eh. Magaan lang yung kristal.
Alalayan ba?
May isa pa, buti may isa pang tayo rito.
Oh, gano'n mo rito, Tan.
Maganda yata itong binigay sa ating trapal ah.
Sa akin na lang yan. Lagay ko sa mangga.
Ah.
Kaya paggagamitan ko ba?
Wala.
Oh, alalay ah.
Malambot yung kanya oh. Parang goma na plastic.
Alalay. Alalay. Nabubul.
Si 4 ko. Si 4 pilay.
Bakit?
Hindi ko alam.
Narayo mare.
Narayo mga din 4 ah.
pwes na kayong hirap maglakad.
Narayo mare.
Hindi mo kahirap maglakad eh. Hirap lang ako tumayo. Pagka ako.
Lagay mo muna sa trap ko sa parigla dyan.
Wireless kayo may sakit ni
Para hindi magkaputik.
Ta.
Basta kunin mo na yung unan.
Ta. Pag may sakit yung amo, may sakit din yung aso.
Agos kasi karton.
Say goodbye to back pain nakalagay.
Ang hilig mo kay Boy Buko.
Diyan na lang.
Ito lang, ten.
May butas ka.
Patatakpan mo ito. Ibig mo sabihin ng danan?
Dito. Diyan. Pag ganun.
Paano?
Diskarte na nila. Tapos may poste rito.
Oh, pwede.
Kaya eh, pwede naman i-barena na lang dun. Kaya may poste rin para safe. Poste bakal.
Dapat nakasimento ito.
Kaya nga.
Sayang.
Parang maluwang. Mahirap kasi pag spiral. Yung pila, ewan ko baka na to.
Sino babato? Hindi ko naman babatin yan to.
Thank you! Ayan. Pumili po tayo ng washing machine. Ayan. Astron po yung kanyang brand. Ayan.
Boy Kuko. Si Boy Kuko.
Nasa 7.5 kg ang kanyang capacity. At bubuksan na po natin ulit.
Kuko na. Nabaksak kami. Para saan ba itong dashing washboard na ito?
Tapos kusot para pang brush. Kunyari, meron kang maputing damit tapos ay matanggal yung mantsa.
Pwede.
Tsaka magkukusot. Angat mga kristal.
Kala ko, no?
Ayan no. Look at my washing. Eric, I bought a washing machine. Maburak. Kuya Eric. Tignan mo ang washing machine. May kusutan pa oh. May damit na agad. Ito kanyang dryer. Maganda. Kuha naman pong matibay yung kanyang plastic. Kasi bago pa. Malakas na may ikot niya. At yun na lamang po mga kadyano. Maraming maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!